Bilisan niyo pagkuha na armas.
Kuha na lahat, pati uniforme.
Tayo na!
Bilisan nyo.
Oh, ba't sila huminto? Ba't anim sila? Dapat apat lang ah.
Kayang-kaya yan, Bok.
Sir, matagal pa ba yan? Delikado rito. Ihi kayo ng ihi.
Eh, masarap ang pagkakaluto ng pulutang aso eh. Tayo na nga!
Cleaning! Bok, tara na.
Bilisan niyo pagkuha na armas.
Kuha na lahat, pati uniforme.
Tayo na!
Bilisan nyo.
Mabuhay ang himagsikan! Mabuhay!
Ito eh. Ganun pa man, balang araw siguro masasanay din ako sa karahasan. Namimiss kita, Ason. Ang tuwa ko nang mabalitaan ko sumapi ka na sa hukbo. Kumusta ang buhay armado? May kaibahan sa dati nating pagkakibaka, di ba? Ganun pa man, paglilingkod pa rin ito sa masa. At yan ang pinakamahalaga sa lahat. Sayang, magkaiba ang ating area at trabaho. Ngunit inaasahan kong mapapaaga ang pagkikita natin muli. Siya nga pala, Ason, nasa Abra daw si Abraham. Kaili ang tawag sa kanya ngayon at ako naman, Kaambo. Balita ko, Kaloyda daw ang tawag sa iyo eh. Sa bagay, kahit ano pa, hindi magbabago ang damdamin ko para sa iyo. Sige, Ason, paalam na. Mag-iingat ka sana. Nagmamahal, Kaambo.
Talagang ganyan lang, Bok. Lahat halos ng kasama dito dumadaan sa ganyan. Ako nga eh. Nung unang encounter ko sa Isabela, halos isang buwan akong di nakatulog. Para bang nakikita ko ang mukha ng napatay ko. Mawawala rin yan.
Ama, maraming salamat.
Para sa inyo, hanggang ngayon, umiiral pa rin dito sa amin na kapag may kinatay, pantay-pantay ang tinatanggap ng bawat bahay.